Matipid ba sa gas ang scooter na hinahanap mo? Ito talaga ang magandang gamitin pang daily service, ang Honda Beat Premium. Silipin natin ngayong araw. Tara! Honda Beat 110, naka full LED na po ito pong kanyang main headlight at located naman po rito sa bandang itaas ito pong kanyang bulb type na turn signals. Combination po pala ito ng white at black rito sa bandang gitna. Matulis po ang pagkakadisenyo nito pong kanyang handlebar cover at black color naman po ito pong kanyang little visor. At pag atin pong tinignan dito po sa kanyang side profile, matutulis din po yung pagkakadisenyo nito. At parang nagkaroon po pala siya ng dalawang pangil rito po sa bandang harapan. At ito po ay gumagamit ng telescopic fork na black color para po rito sa kanyang front suspension, equipped with single rotor disc brake with single pot caliper na Nissin brand. At ito pong kanyang cast wheel ay matte brown color po ito. At ang sukat po ng kanyang gulong rito po sa harapan ay meron pong sukat na 80 by 90-14. At ito po ay naka-tubeless na. Combination po ng analog at digital ito pong kanyang meter panel display at makikita po natin dito yung kanyang speedometer. At dito po sa bandang itaas, ito pong kanyang mga light indicators. At pagdating naman po sa kanyang mga button selectors, meron po itong high beam and low beam, horn at turn signal selector. Habang nandirito naman po sa kabila, ito pong kanyang electric starter. Itim po ang kulay nito pong kanyang mga handle grip, habang chrome color naman po, ito pong kanyang mga brake levers. At ang kagandahan po ay meron din po pala itong park brake lock. At ito po ay gumagamit ng mechanical key para po rito sa kanyang ignition. Meron na rin po siyang shutter lock key for safety purposes. Included na rin po pala rito yung kanyang seat button. At meron na din po itong USB power outlet. Pero kailangan nyo pa pong gumamit dito ng car lighter para makapag-recharge po kayo ng inyong mga dalang mobile phones at gadgets. Meron naman po itong left side pocket na open. Kasyang-kasya naman po rito ang isang mobile phones, glove, etc. Kahit coins may pwede po tayong maglagay dyan. At mayroon naman po siyang utility hook dito sa gitna. At ito pong kanyang floorboard ay maluwag din po ito. At mayroon naman po siyang plastic cover on top na anti-slip, kaya hindi ka po dudulas rito. At located naman po rito sa bandang gitna, ito pong kanyang battery compartment. At ito pong kanyang upuan, mahaba rin po ito at malapad din. Malambot din po siya. Black color naman po ito pong kanyang seat cover. Itim din po ang kulay nito pong kanyang integrated na grab bar. Buksan naman po natin ito pong kanyang upuan. Maluwag din po pala ito pong kanyang underseat compartment. Marami na rin po kayo ritong mailalagay ng mga personal na gamit. At dito na rin po pala located ito pong kanyang fuel tank. At ito po ay mayroong fuel tank capacity na 4.2 liters. At mayroon naman po itong fuel consumption na 50 km per liter. I-close po natin ito pong kanyang upuan. Ang Honda Beat Premium ay meron po itong seat height na 740 mm. At mayroon naman po itong ground clearance na 147 mm. Ngayon naman po ay susubukan nating sakyan para maipakita ko po sa inyo kung gaano nga ba ito kataas. Para po sa mga magtatanong, ang height ko po ay 5'6". Makikita nyo naman, lapat na lapat yung ating mga paa. Mababa din po pala ito pong ating Honda Beat Premium. At sa tansya ko naman ay kayang-kaya po itong maabot na mga 5 flat and above. At para po sa mga nakapanood ng video na ito at gusto pong maglabas ng panibagong Honda Beat 110 at naghahanap po kayo ng crash guard, rear carrier, top box, side panels, helmet, at iba pa na mga accessories. At kung nagustuhan nyo din po ito pong aking dekalidad riding t-shirt na suot ngayon, ay ilalagay ko na lang po yung link dyan po sa description box sa ibaba para hindi na po kayo mahirapang maghanap. Ito pong kanyang side profile, may nakalagay naman po rito na Beat na 3D emblem in gold color. Ito pong ating pillion step para po sa ating back rider, metal po ito, tapos nagkaroon po siya ng rubber cover na anti-slip. At equipped na rin po pala ito ng side stand engine cut-off switch. Once po na naka-engage ito pong kanyang side stand, ay hindi na po mag-i-start ito pong ating scooter. Kaya very safe po talaga kapag mayroon kang engine cut-off switch. At ito naman pong kanyang center stand ay tubular po ito na metal. At ito pong kanyang CVT cover ay black color po ito at may naka-intact naman po dyan na Honda. At ang kagandahan po pala nito pong ating Honda Beat ay meron pa po itong kick starter. Bukod dyan ay meron pa po siyang electric starter. So dual option po pagdating po sa kanyang starting system. Itim din po ang kulay nito pong kanyang airbox cover at may nakalagay naman po dyan na ESP, also known as Enhanced Smart Power. At ito po ay gumagamit ng single shock absorber para po rito sa kanyang rear suspension. Black color din po ito pong kanyang coil spring. At ito po ay equipped with drum brake para naman po rito sa kanyang rear braking system. Ito pong kanyang cast wheel ay matte brown color po ito. At ang sukat naman po ng kanyang gulong rito po sa likuran ay meron pong sukat na 90 by 90-14. At ito po ay naka-tubeless na. Mapunta naman po tayo rito po sa kanyang taillight. Patulis pong pagkakadisenyo ng kanyang taillight. Nandirito po sa gitna, ito pong kanyang brake light. Naka-LED na po yan. Habang naka-bulb type naman po, ito pong kanyang mga turn signals. Meron din po itong plate light. May light reflector dito sa gitna. At ito pong kanyang rear fender, ang kanya pong nagsisilbing plate holder. At ito pong kanyang pipe ay black color po ito. Itim din po ito pong kanyang head protection guard. At mayroon po itong single exhaust. At ito po ay gumagamit ng air-cooled para po rito sa kanyang cooling system. Pag-usapan po natin ang kanyang engine specifications. Ito po ay mayroong 110 cubic centimeter engine displacement. Naka single cylinder, single overhead cam, 4-stroke with 2 valve. At ito po ay nakakapag-provide ng maximum power na 6.63 kW at 7,500 RPM. Habang nakakapagbigay naman po ito ng maximum torque na 9.30 Nm at 6,000 RPM. At ang presyo po ng Honda Beat Premium ay nagkakahalaga po ito ng 74,400 pesos. At kung gusto mo naman pong kumuha ng hulugan ay kailangan mo pong mag-down payment ng 3,700 pesos. At meron po itong monthly installment na 3,790 pesos sa loob ng 3 taon. At meron po itong rebate na 230 pesos kapag on time ka na nagbabayad.